Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin. Tuklasin. Dito sa Historiador. Historiador Filipino.
Biro, kadalasang hindi pinapansin ng sinuman na pinagsasabihan ito dahil sa alam nilang hindi naman ito totohanin. Iba-iba ang klase ng pagkakadeliver ng isang biro. May mga taong seryoso kapag magsabi nito, pero alam mong biro lang naman ito. Meron namang natatawa kaya alam mo kaagad na hindi ito seryoso sa kanyang sinasabi. Pero minsan, ang isang biro ay maaaring maging iba ang dating nito sa ibang tao, lalo na kapag hindi mo kilala ang iyong pinagsabihan. November of twenty twenty-three, probinsya ng Iloilo, isang barangay sa bayan ng Dumangas. Ang bayan na ito ay katulad rin ng bayan ng Dueñas, na kilala patungkol sa kwento ng mga aswang, kaya malamang na ang isang biro na sinabi ng biktima ay naging ibang dating sa taong hindi niya kilala. Dayo lang sa lugar ng Dumangas ang lalaking nagngangalang Josel Maderse. Nandoon siya para magtrabaho sa taniman ng palay. Ayon sa kanya, hapon daw ng araw na yon ay niyaya siya ng kanyang kaibigan na pumunta sa bahay ng kakilala nilang si alias Mondoy para makipag-inuman. Pagdating nila sa lugar ay komportable si Josel na umupo sa upuan na nasa loob ng bahay nila alias Mondoy. Umalis daw muna sila Mondoy at ang kaibigan ni Josel para bumili ng kanilang maiinom. Pero bago pa man daw silang tuluyang nakaalis, ay nabigla raw si Josel sa kanyang narinig na sinabi ni Mondoy sa kanya. Pinuna raw ni Mondoy ang kanyang tato sa braso at sabay na sinabihang, "Ang ganda ng tato mo, ang sarap mong katayin."
Ti pag-abot to ya, batang-batang
Pagdating doon, humiga ako sa upuan. Bibili pa lang kasi sila ng iinumin namin tsaka yung piyesa ng motor niya. Paglabas niya bago siya umalis, nagulat ako nang sinabihan niya ako na maganda raw ang tato ko.
pagawa
Mukha raw masarap akong katayin. Matapos ko marinig yon, kaagad akong umuwi at kinuha ang baril.
tato na pagkambal na ihawon tayo naguli ako balay, pagbalik ang motor amo na ang viral.
Pagbalik ko, pinaputukan ko na siya kaagad. Yun lang, wala nang iba.
Bigla raw uminit ang ulo ni Josel nang kanya itong marinig kaya pag-alis nila Mondoy ay kaagad itong umuwi sa bahay na kanyang tinutuluyan at doon na niya kinuha ang tinatago niyang baril at kaagad na binalikan si Mondoy sa kanila at wala nang kung ano-ano pang sinabi ay kaagad na niya itong pinaputukan ng dalawang beses. Todas si Mondoy mula sa tama ng baril ni Josel. Kaagad itong tumakas at umuwi ng kanilang lugar. Dalawang taon ring nagtago doon sa kanilang bahay si Josel hanggang sa nitong twenty twenty-five lang ay isinilbi sa kanya ng mga pulis ang kanyang warrant of arrest at hindi naman siya nagmatigas pa. Sumama na lang ito ng kusa sa mga umaresto sa kanya. Marami ang hindi makapaniwala kung bakit raw sa ganun lang kababaw na dahilan ay tinodas talaga ni Josel si Mondoy. May mga nagsasabi na meron daw may nag-utos sa kanya.
Pero itinanggi naman niya ito at ipinilit talaga na sadyang ang sinabi lang ni Mondoy sa kanya ang naging rason kung bakit niya nagawa iyon.
Why? Why ti nagsugo ko nakin?
Wala. Walang may nag-utos sa akin.
Why? Why? Why nakasugo nakin?
Ha?
Why nakasugo?
Naranasan mo na bang kamuntikan ka ng matodas? Anong pakiramdam kapag ika'y nasa bingit na ng kamatayan? Mula sa channel na Historiador Filipino, aming inihahandog sa inyo ang segment na ito, Eksperyensya. Mga istorya ng iba't ibang kamalasang pangyayari sa buhay ng mga taong himalang nakaligtas at nagawang ikwento ang kanilang nakakapanindig balahibo at nakakatakot na naging karanasan. Direkta, direkta mula mismo sa kanila na nakaranas nito ang kwentong ating ilalahad sa inyo.
Ako nga pala si Ivan, biktima ng pananaksak ng aking kaibigan.
May kutsilyo pala siya. May panaksak. Sinaksak niya ako sa dibdib.
Kaya tutok lang dito sa Historiador Filipino. At kung gusto mong magbahagi ng iyong hindi malilimutan at nakakatakot na eksperyensya, ay isend lamang ang iyong kwento sa ating messenger na nakapin sa ibaba ng ating video. Eksperyensya! Malapit na! Abangan!
May mga nagsasabi rin na natakot raw si Josel sa sinabi ni Mondoy dahil alam niya rin daw ang mga kwento-kwento tungkol sa bayan ng Dumangas. Kaya sineryoso niya talaga ang narinig niyang kakatayin siya. Ano pa man ang rason kung bakit nagawa yon ni Josel ay siguradong nagdulot ito ng matinding lungkot sa pamilya ng mga naulila ni Mondoy. At siguradong magdudulot rin ito ng kawalan ng magandang kinabukasan sa buhay ni Josel dahil siya ay siguradong makukulong sa napakatagal na panahon. Ikaw, sa tingin mo ba'y naisip ni Josel na totoo ang mga aswang nang sinabihan siya ni Mondoy na kakatayin?
Ko pasensya no nga nakuan ko mati talaga yan ma ko tabangan ko pa.
Kung papasensyahin nila ako. Pero nandito na ako, haharapin ko na lang ito.
Nakonsensya madada ko eh nga nahimo ko kaya malam ko pa.
Nakokonsensya din ako kung bakit ko nagawa yun.
Ginulsol mo ko eh malam mo ibalik pa dahil tapos ron.
Kaso nangyari na yun. Di na pwedeng maibalik pa.
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.